Magandang araw sa lahat. Sa ngayon ay magpapatubig na tayo sa ating unang direct dahil bakante na ang pump. No, nakisingit tayo ng ating katabi upang maka-apply na tayo ng pangpataba sa ating unang direct. So, salamat at hingi tayo ng panahon na tayo na naman ang makapagpapatubig dito sa ating palayan. So, ito ay galing sa Agusan River. Ito yung pa-entry na sa ating palayan. Inuuna natin yung pinakamataas na bahagi. Pagkatapos ito ay mag-apply na tayo ng pangpataba dahil madali lang baba, ma-absorb ang tubig dahil masyadong mainit ang panahon. Kaya pagkatapos nito ay apply kaagad ng pangpataba. Ito na ang puno ng tubig. May tatlong block na tayo na puno ng tubig. So, maaari na itong applyan ng pangpataba. So, pasalamat tayo dahil singit tayo sa may water pump dito dahil walang sa ating sarili. Kaya nakipagsingit lang tayo. Ito yung mas mataas na bahagi, pinakamataas na bahagi. Ito yung mahirap makapundo ng tubig dahil nasa mataas na bahagi siya. Yun lang po, maraming salamat po. God bless sa lahat. Happy farming.